Pati ang mukha ko. Layo, layo, ano.
Ibisin muna para madagdagan.
Wala si Mama?
Nagsimba.
Ay, Linggo nga pala, no? Pababaan mo. Pasanin ko papunta doon. Ano na, kasi kuhaan ako. Ha? Kaya po, nakaisang balde naman.
Hala, Ben, laglag! Agoy, naglaglagan!
Tapos mo ilagay. Dumi yan eh. Bitbit eh.
Laglagan pa.
Mountain Dew.
Op!
Ibigay ko na lang to kay kuan yung hindi pala nabigyan yun si ano.
Yun rin huli ni Papa. Isang balde.
Ha?
Isang balde rin huli ni Papa na yun.
Madumi na to eh.
Bukod pala yung malalaki, ante.
Bukod na ako, kakaluoy man po.
Hindi, may malalaki nga dyan. Yung huli kong ano, kalaki.
Kaluoy man po.
Ay, hindi halos hindi mabanton.
Ang alin? Kanina?
Ayan o, yung itong.
Iniba ko na ng presyo nito, kay kaluoy man po.
Nap. Go tayo bugarap.
Mahigit mahilab-hilab nga ang presyo nito.
Tanungin ko siya. Tatanungin ako. Tatanungin ko. Kung magkano ang kilo ng ganito.
Kaya lang yung maliliit talaga, wala talaga. 130 nga lang daw kuhaan doon. Bahala sila eh, mag 130. Nakakalusot pa man ng 150. Ayaw ng malaking, kaunti ang tubo, gusto malaki.
Marami, marami kang huli.
Kaunti lang, naputol ko agad ang una ko.
<laughs>
Nebidos. Ek, Nebidos. Small.
May bidos.
Doon ka sa malayo.
Doon lang din ako sa kalapitan niyo dito sa
Hindi ako nagdadala.
Kadagdag ako yung patakbo dito, yung Tagalog may
Nagdala ko po.